Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Irish, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa puso ko. Hindi ito kwento ng fairy tale. Hindi ito kwento ng happy ending. Kwento to ng isang babaeng natutong ngumiti kahit sira na sa loob. Bata pa lang ako, sanay na akong hindi humingi. Hindi ako yung batang iyakin na gusto ng yakap. Kasi kahit anong iyak ko noon, walang lumalapit. Hindi uso sa amin yung anak, mahal kita. Hindi uso yung hinahaplos ang likod mo pag may sakit ka. Ang meron lang, pagkain sa plato at damit sa katawan. Wala na. Kaya siguro, nung tumanda ako, mas naging madali para sa akin itago lahat. Lahat ng galit, takot, lungkot, nakatago sa likod ng pilit ng ngiti. Natuto akong maging matapang kahit hindi naman talaga. Hanggang sa napunta ako sa club. Oo, dancer ako. Hindi ko pinangarap, pero wala na rin akong ibang alam. Hindi ko ginusto, pero ginusto ng bulsa ko. Kailangan kong mabuhay. Sa club, katawan ang puhunan, hindi puso. Natutunan kong ngumiti sa mga customer kahit gustong-gusto ko nang umalis. Pag sumasayaw ako doon, pakiramdam ko wala akong kwenta. Pero at least, may pangkain kinabukasan. Pero kahit anong paglalandi ang makita mo sa akin doon, kahit ilang beses pa akong tawagin ng mga customer, virgin pa rin ako. Oo, virgin. Hindi dahil banal ako. Hindi dahil malinis ako. Virgin ako kasi pakiramdam ko, yun na lang yung natitira sa akin na ako pa rin ang may kontrol. Katawan ko, oo, kita na ng lahat. Pero yung pinakaayaw kong ibigay, iniingatan ko pa rin. Hanggang dumating si Ernesto. Hindi ko talaga siya type. Matanda, may tiyan, parang palaging amoy alak. Pero may pera, malaki magbigay. Noong una, table-table lang. Sayaw, kwentuhan, kindat-kindat. Walang labis, walang kulang. Sabi ko pa sa sarili ko, kaya ko to. Kayang-kaya ko to. Pero may isang gabi, may inabot siyang baso. Juice lang yan, sabi niya. Hindi ko na maalala kung bakit ko tinanggap. Siguro kasi pagod na ako. Siguro kasi sawa na ako. Siguro kasi, wala na akong pake. Pagmulat ko, wala na. Hindi ko alam kung ilang oras akong tulog. Hindi ko alam kung ilang beses niya akong ginamit habang wala akong malay. Hindi ko alam kung virgin pa ba ako nung gumising ako, o matagal na pala akong basag kahit noon pa. Hindi ko to ginusto. Hindi ko naman hiningi. Hindi ko alam kung galit ako o wala lang talaga akong maramdaman. Kasi D J, paano ka magagalit kung simula't simula wala ka namang naramdaman kahit kailan? Simula noon, hindi ko na alam kung sino pa ako. Kung babae pa ba ako o katawan na lang na pwedeng gamitin ng kahit sino. Pero ang mas malupit, doon ko lang din na-realize, mas matagal na pala akong hubad, hindi sa damit, kundi sa sarili ko.
Paano ba maging buo kung simula't simula wasak ka na? Yan ang kwento ko, D J. Simula pa lang yan. Sana, kaya mo kong samahan hanggang dulo. Hindi ko maalala kung kailan ako huling niyakap ng nanay ko. Hindi rin ako sigurado kung ni minsan, narinig ko ba mula sa kanila yung mga salitang, anak, mahal kita. Ang natatandaan ko lang, lagi akong may pagkain sa plato. Laging may mainit na kanin, laging may ulam. Pero yung lamang, yung yakap, yung pag-aalaga na hindi lang pangkatawan, wala. Lagi lang, anak, kumain ka na ba? Paulit-ulit. Parang yun lang ang alam nilang paraan ng pagmamahal. Hindi ko sila sinisisi, D J. Siguro ganun din sila pinalaki. Hindi rin sila tinuruan kung paano magparamdam ng pagmamahal, kundi paano mag-survive. Survival lang palagi, hindi pagmamahal. Kaya nung bata pa ako, akala ko sapat na yung may pagkain ka sa mesa, tapos na. Pero habang tumatanda ako, naramdaman ko na may kulang. Hindi ko alam noon kung ano, pero ramdam ko yung lamig sa bahay. Pumapasok ako sa eskwela, may baon ako. Pero pag may recognition, wala silang oras. Hindi sila nanonood ng program. Lagi silang busy, lagi silang pagod. Ang hirap mag-explain kung paano yung pakiramdam na may nanay at tatay ka, pero parang wala ka rin. Hindi sila masama, pero hindi rin sila marunong. Alam mo yung pakiramdam na parang lagi kang nasa waiting area ng buhay nila? Kaya natutunan kong huwag na lang umasa. Lahat ng gusto ko, ako na lang ang gumagawa ng paraan. Kahit regalo para sa sarili ko, ako na. Hindi ko na sila iniistorbo. Hindi ko sila kinakausap tungkol sa nararamdaman ko kasi pakiramdam ko, hindi naman nila maiintindihan. Para kaming mga estranghero na magkasama sa isang bahay. Hanggang sa unti-unti kong na-realize, siguro kaya ako naging ganito. Hindi ako naging malambing. Hindi ako marunong humingi. Hindi ko rin alam paano tanggapin yung pagmamahal ng iba. Parang ang natutunan ko lang ay mabuhay, hindi magmahal. Parang palaging may harang, kahit gusto kong buksan, hindi ko alam paano. Kaya nung tumanda ako, mas naging madali para sa akin na katawan ko ang gamitin kaysa puso ko. Kaya ako napunta sa club. Hindi kasi ako maganda sa mga office-office na trabaho. Hindi ako sanay magpakitang bait. Pero ang katawan ko, yun ang kayang gamitin, hindi para sumikat, kundi para mabuhay. Sumasayaw ako hindi dahil gusto kong mapansin, kundi dahil wala akong ibang alam gawin. Sa club, walang humihingi ng kwento mo, basta magaling ka lang gumiling, okay na. Pero kahit ganon, pinanghahawakan ko pa rin yung isa, yung sarili ko. Hindi ko ibinigay lahat, kasi pakiramdam ko, kahit walang nagmahal sa akin ng tama, may parte pa rin sa akin na ako ang nagdedesisyon. May parte pa rin akong ako lang ang may alam, ako lang ang may hawak.
Kahit puro lalandi ang nakapalibot sa akin gabi-gabi, iniisip ko, ako pa rin to. Pero, D J, aminin ko, minsan, gusto ko ring maramdaman kung ano yung sinasabi nilang, mahal. Hindi yung, kumain ka na ba, kundi yung yakap na hindi mo kailangang hilingin. Yung pagmamahal na hindi mo kailangang bayaran ng katawan. Kaso paano ko mararamdaman yun kung hindi ko naman alam kung ano itsura nun? Paano ka hahanap ng bagay na hindi mo pa nararanasan? Kaya siguro kahit ilang beses akong tignan ng mga lalaki, kahit ilang beses akong sabihan ng, ganda mo, wala akong maramdaman. Kasi alam kong katawan ko lang ang tinitignan nila, hindi ako. Hindi yung ako na pilit ko pa ring pinipilit buuin kahit hindi ko alam paano. D J, hindi ko alam kung mali ba ako kung bakit ako napunta sa ganito. Pero isa lang ang sigurado ko, hindi ako pinanganak para lang maging palamuti ng gabi. Gusto ko rin sanang malaman kung paano maging totoo, hindi lang sa harap ng salamin, kundi sa harap ng mundo. Pero paano? Noong una ko siyang nakita, hindi ko siya pinansin. Matanda, may kalakihan ng tiyan, halatang sanay sa alak, sa yosi, sa babae. Isa siya sa mga tipikal na customer sa club, yung akala mo na bibili lahat ng bagay basta may pera. Pero kahit hindi ko siya type, hindi ko rin maikakaila, malaking magbigay. Hindi kagwapuhan, pero kapal ng bulsa ang puhunan. Hindi ko siya gusto, pero hindi ko rin kayang iwasan. Kasi D J, pera yun. At sa buhay ko, pera ang palaging nauuna bago kahit anong nararamdaman. Gusto kitang itabal, sabi niya nung unang gabi na nilapitan niya ako. Hindi ko agad siya tinignan. Binaling ko ang tingin ko sa sahig, parang inaayos ang strap ng heels ko. Pero narinig ko ang lagapak ng wallet niya sa table. Makapal. Hindi ko na kailangan ng ibang sign. Table-table lang naman, sabi ko sa sarili ko. Isang oras, dalawang oras. Kausap lang. Ngiti-ngiti, kindat-kindat. Ganyan naman talaga, di ba? Wala naman dapat masama. At kahit ilang beses pa niyang ulitin na gusto niya ko, ang sagot ko palagi, hanggang table lang. Hindi ako kagaya ng ibang sama-sama agad. May linya pa rin akong hindi tatawirin. Pero minsan, kahit gaano kakaingat, may mga gabi talagang hindi mo hawak. Isang gabi, inabot niya sa akin yung baso ng juice. Para sa'yo, para relaxed ka, sabi niya. Ang weird lang kasi hindi ako sanay na umiinom ng ganyan galing sa customer. Pero gabi-gabi akong pagod. Parang may bumubulong sa akin na, wala namang mawawala. Isa lang naman to. Mali ako. Pagkalagok ko, parang umiikot ang paligid. Parang tinanggalan ako ng bigat, pero hindi ko maipaliwanag. Nawala yung ingay ng club. Nawala yung tunog ng tugtugan. Ang huli kong naalala, yung amoy ng alak sa hininga niya habang ibinubulong sa akin na, ako bahala sa'yo. Pagmulat ko, wala na. Wala na rin siya. Wala na rin yung suot kong damit. At wala na rin yung iniingatan kong pagkatao. Hindi ko alam kung ilang oras akong nawala. Hindi ko alam kung ilang beses niya akong ginamit habang wala akong malay. Hindi ko rin alam kung virgin pa ba ako nung gumising ako, o baka matagal na akong wala kahit noon pa.
Ang mas malala, hindi ko na alam kung galit ba ako o wala lang. Kasi D J, paano ka magagalit kung parang wala ka ng halaga? Paano mo iiyak ang isang bagay kung pakiramdam mo, simula't simula pa lang, wala ka ng buo sa sarili mo? Pagbalik ko sa club kinabukasan, pareho pa rin ang ilaw. Pareho pa rin ang tugtog. Pareho pa rin ang mga ngiti ko sa mga customer. Pero alam kong iba na ako. Hindi na ako yung dating Irish na kahit papano may natitirang linya na ayaw tawirin. Kasi hindi ko na alam kung may natitira pa ba sa akin. Doon ko rin na-realize, siguro hindi lang katawan ko ang binili niya nung gabing yun. Siguro pati yung natitirang konting halaga ko sa sarili ko, kinuha na rin niya. Pero hindi ko pinakita. Tumayo ako ulit, sinuot ko ulit yung peking confidence. Sayaw ulit, ngiti ulit. Pero sa totoo lang, D J, pakiramdam ko hindi ko nakilala sarili ko. Para akong maneka na ginagalaw lang ng tugtog pero walang buhay sa loob. At ang masakit, kahit gusto kong sisihin siya, mas galit ako sa sarili ko. Kasi hinayaan kong mangyari. Hinayaan kong kunin niya yung bagay na matagal kong pinanghawakan. Kaya minsan iniisip ko, ako ba talaga ang biktima, o ako rin yung may kasalanan? Hindi ko alam. Pero ang alam ko lang, simula nung gabing yon, hindi ko na alam kung ano pa ang halaga ko. Pagkatapos ng lahat, bumalik pa rin ako sa club. Pareho pa rin ang pwesto ko sa bar, pareho pa rin ang ilaw na tumatama sa balat ko, pareho pa rin ang tugtugan na paulit-ulit, gabi-gabi. Pero ang pinakaiba, hindi na ako yung Irish na dati. Oo, sumasayaw pa rin ako. Oo, kaya ko pang ngumiti sa harap ng mga customer. Pero ang totoo, wala na akong nararamdaman kahit ano. Parang robot na lang ako. Parang programmed na lang yung mga galaw ko, ikot ng bewang, kibit ng balikat, kagat labi, tingin sa mata. Pero hindi na yun ako. Para akong gumagalaw kasi kailangan, hindi kasi gusto ko. Hindi ko alam kung dapat ba akong umiyak o magalit o magsisigaw. Pero wala eh. Wala akong nararamdaman. Ang weird, di ba? Dapat galit na galit ako sa kanya. Dapat nagsisisi ako kung bakit ako nagtiwala. Pero D J, mas malala pala kapag wala ka nang maramdaman. Kasi yung galit, kaya mong bitawan. Pero yung wala kang pakiramdam, parang wala ka na talagang natirang kahit ano sa sarili mo. Bago pa nangyari lahat ng yon, sirang-sira na talaga ako. Matagal na akong basag. Matagal na akong marupok sa loob. Ang pinagkaiba lang, dati, buo pa yung katawan ko. Pero ngayon, pati katawan ko, nakuha na. Kaya minsan, tinatanong ko sarili ko, may nawala ba talaga? O baka naman matagal nang wala, hindi ko lang matanggap. Kasi kahit dati pa, wala namang nagturo sa akin paano maging buo. Hindi ko rin alam paano magmahal, paano magtiwala, paano umasa. Lahat ng bagay sa akin, survival lang. Lahat ng galaw ko, para mabuhay. Hindi para maging masaya. Hindi para maramdaman yung sinasabi ng iba na, worth it ka.
Gabi-gabi may lalapit sa akin. Ang ganda mo, gusto kita, pahawak naman, magkano ba? Sanay na ako dyan. Hindi na bago. Pero pagkatapos nung gabing yun, hindi ko na kayang magpanggap na okay ako. Kahit anong pilit kong ayusin yung sarili ko sa salamin, iba na yung tingin ko sa sarili ko. Parang kahit anong ayos ko sa buhok ko, kahit anong pulbo o lipstick, hindi na ako to. Minsan iniisip ko, baka ganito lang talaga ako. Baka ganito lang talaga ang buhay ko, gising, bihis, sayaw, uwi, tulog. Paulit-ulit, wala nang bago, wala nang bago, pero wala ring kwenta. Parang sumasayaw ako sa gitna ng apoy, pero hindi na ako nasusunog kasi matagal na akong abo. Ang pinakamasakit pa, hindi ko na rin alam kung anong klaseng babae ako. Hindi ko na alam kung may karapatan pa ba akong mangarap. Hindi ko na alam kung deserve ko pa bang mahalin ng totoo. Kasi paano ka mamahalin kung ikaw mismo hindi mo na alam kung sino ka? Bakit parang wala naman akong nawala? Siguro kasi matagal na akong wasak. Siguro kasi, bago pa man niya kunin yung katawan ko, matagal na niyang kinuha yung pagkatao ko, kahit hindi niya alam, kahit hindi ko rin alam kung kailan nagsimula. Gusto kong magalit, pero pagod na ko. Gusto kong umiyak, pero ubos na ko. Gusto kong umalis, pero saan naman ako pupunta? Kaya bumalik pa rin ako sa entablado, sumasayaw pa rin, nagpapanggap pa rin. Pero ang totoo, D J, ako na lang to, katawan na lang na natira. Yung loob ko, iniwan ko na sa gabing yun, kasama ng pagkatao kong hindi ko na sigurado kung may babalikan pa. Hindi ko akalain na may darating pa sa buhay ko na kasinggulo ng lahat ng pinagdaanan ko. Akala ko nga tapos na, na yung mga nangyari sa akin, yun na yung pinakamasakit. Pero dumating siya, si Daniel. Anak siya ni Ernesto. Oh, anak nung lalaking kumuha ng kung anumang natitira sa akin nung gabing yun. Hindi ko alam kung paano siya nakarating sa buhay ko. Bigla na lang siyang sumulpot sa dressing room ng club isang gabi, habang nag-aayos ako. Umalis ka na dito, yun lang ang sabi niya. Diretso, walang paligoy-ligoy, parang galit pero halata mong may ibang dahilan. Tinulungan niya ko. Tinago. Dinala ako sa isang apartment na hindi ko alam kung kanino. Gabi-gabi, siya lang ang kausap ko. Bibili ng pagkain, iiwan sa lamesa, tapos aalis. Hindi siya sweet, hindi siya malambing, pero ramdam mong may gusto siyang ayusin. Parang gusto niyang burahin lahat ng mali ng tatay niya sa pamamagitan ng pag-aalaga sa akin. Pero hindi ko alam kung paano ko siya titignan. Hindi ko alam kung concerned ba talaga siya o baka naman guilty lang. Baka gusto niyang linisin ang pangalan ng pamilya niya, o baka, baka awa lang yun. Hindi ko alam kung may nararamdaman ako o baka sanay lang ako na kapag may humawak sa akin, kapit agad ako. Kasi totoo, D J, kahit ilang beses akong masaktan, hindi ko alam kung papaano tumanggi kapag may nagpapakita ng konting bait. Minsan huli ko siyang tinitignan habang tulog siya sa sofa. Gwapo siya, yung tipong mapapansin mo kahit saan. Pero ang iniisip ko, mahalaga ba talaga ko sa kanya o project lang ako?
Paano ko malalaman kung totoo to o baka dahil lang gusto niyang maging bida sa kwento ko? Pag magkausap kami, hindi ko maiwasang mapatingin sa mga labi niya. Hindi sa libog, kundi sa init na baka kaya akong painitin kahit saglit. Pero sa tuwing lalapit siya, may parte sa akin na gustong umatras. Parang gusto kong sumugal, pero takot ako. Kasi baka kapag hinayaan ko siyang pumasok, mas masakit kapag iniwan na naman ako. Sabi niya minsan, hindi mo deserve yung nangyari. Tumingin lang ako sa kanya. Gusto ko sanang maniwala. Gusto ko sanang umiyak. Pero wala na eh, parang hindi na gumagana yung luha ko. Hindi ko masabi kung mahal ko siya o gusto ko lang yung ideya na may taong hindi ako iiwan. Hindi ko rin alam kung bakit ako ang pinili niyang tulungan. Sa dami ng babaeng pwede niyang alagaan, bakit ako pa? Kasi ba ako yung pinakamababa? Ako yung pinakamarumi? Ako yung pinakamagulo? O baka naman ako lang ang available para sa konsensya niya? Gabi-gabi, iniisip ko kung totoo ba to o baka trip-trip lang niya. Baka gusto niya lang ng storya na pwede niyang ikwento, niligtas ko siya, naging okay siya, tapos ako yung hero. Pero paano kung hindi ako maging okay? Paano kung hindi ko kayang mahalin siya pabalik? Paano kung wala na talagang natira sa akin para ibigay sa kanya? Gusto kong maniwala, pero hindi ko alam kung paano. Hindi ako tinuruan kung paano magtiwala. Lalo na sa lalaki. Lalo na sa anak ng taong sumira sa akin. Niligtas niya ko, oo. Pero para saan? Para kanino? Para ba sa akin o para sa kanya? O baka naman, para lang meron akong masandalan habang tuluyan kong nakakalimutan kung paano maging buo. Alam mo yung pakiramdam na parang may nag-aalok sa'yo ng mainit na yakap, pero hindi mo alam kung paano mo ito tatanggapin. Ganun ako kay Daniel. Nandyan siya, palaging nandyan. Hindi siya umaalis kahit ilang beses ko siyang itulak palayo. Hindi siya sumuko kahit ilang beses ko siyang saktan sa mga salitang hindi ko rin alam kung saan galing. Hindi niya ako ginagalaw, hindi niya ako pinipilit. Gusto niya lang akong mahalin. Pero bakit hindi ko kayang ibalik? Bakit kahit gustuhin ko siyang yakapin pabalik, may parte sa akin na hindi makagalaw? Parang may pader na hindi ko makita pero ramdam ko. Hindi siya ang problema, ako. Nasanay kasi akong walang lamang. Nasanay akong walang nagtatanong kung okay ba ako. Nasanay akong walang nag-aalala kung kumain na ba ako, kung pagod na ba ako, kung masakit ba ulo ko. Kaya ngayon na may isang tulad niya na gusto akong alagaan, hindi ko alam kung paano mag-react. Hindi ko alam kung paano tatanggapin na may isang tao na hindi lang katawan ko ang gusto, kundi yung ako mismo, kahit wasak, kahit gulo. Minsan nahuli ko siyang nakatitig sa akin habang nag-aayos ako ng buhok. Hindi ko alam kung ano iniisip niya, pero ramdam ko yung bigat ng tingin niya. Hindi lust, hindi libog. Parang may hinahanap siya sa akin na hindi ko maibigay. Parang gusto niyang mahalin ko rin siya, pero hindi ko kayang ipilit ang hindi ko maramdaman.
Ang totoo, hindi lang si Ernesto ang nanakit sa akin. Hindi lang yung gabi na kinuha niya yung katawan ko. Mas matindi yung sugat na iniwan ng pamilya ko. Yung mga taon na lumaki akong walang nakakarinig ng mahal kita. Yung mga pagkakataong gusto ko ng yakap pero puro tanong lang ang meron, anak, kumain ka na ba? Lagi akong busog pero gutom. Gutom sa lamang. Gutom sa pagmamahal na hindi kayang ibigay ng kahit anong pagkain o pera. Siguro nga mali ako. Mali na pinilit kong maging matapang kahit hindi naman talaga ako buo. Mali na hinayaan kong masanay ang sarili ko na hindi deserving sa pagmamahal. Kaya kahit anong bait ni Daniel, hindi ko magawang tanggapin. Kasi sa totoo lang, D J, hindi ako tinuruan paano. Kahit ilang beses ko siyang gustong i-approach, kahit ilang beses kong gustong sabihin, salamat, laging may parte sa akin na bumabalik sa luma kong sarili, yung Irish na marunong lang mag-survive pero hindi marunong magmahal. At siguro yun ang pinakamasakit sa lahat. Hindi yung ginawa sa akin ng iba, kundi yung sarili kong hindi ko kilala. Paano mo ibibigay ang sarili mo kung ikaw mismo hindi mo pa mahawakan ng buo? Kaya kahit nandyan si Daniel, kahit pilit niyang inaayos yung gulo ko, pakiramdam ko hindi sapat. Hindi dahil kulang siya, hindi dahil mali siya, kundi dahil ako yung may butas na hindi niya kayang punan. Gusto kong mahalin siya. Gusto kong maramdaman lahat ng sinasabi niya, na importante ako, na hindi ako basura, na may karapatan pa kong maging masaya. Pero paano ko gagawin yun kung ang tanging alam ko lang ay paano umiwas? Paano tatanggapin ang isang bagay na hindi ko pa nakilala buong buhay ko? Hindi ako marunong mahalin ng tama, kasi ni minsan, wala pang nagmahal sa akin ng totoo. At ang totoo, hindi ko rin alam kung deserve ko pa. Hindi ko alam kung paano nagsimula. Basta isang gabi, parang sumabog na lang lahat. Tahimik lang kami sa loob ng maliit na apartment tapos bigla na lang siyang nagsalita. Bakit ba, mahina pero ramdam mo yung bigat? Bakit hindi mo ko kayang mahalin? Hindi ako nakasagot. Para akong batang nahuling may ginawang mali pero hindi alam kung ano. Nakatingin lang ako sa sahig, pilit kong iniisip kung anong sasabihin ko, pero wala. Kasi hindi ko rin alam. Hindi ko alam paano sasabihin sa kanya na hindi ko siya kayang mahalin kasi hindi ko pa nga alam kung paano mahalin sarili ko. Hindi ako tatay ko, dagdag niya, mas mahina na, parang pagod. Hindi kita sasaktan. Hindi ako katulad niya. Gusto kong maniwala. Gusto kong umiyak. Gusto kong sabihin na hindi siya ang problema, ako. Kasi kahit anong bait niya, kahit ilang beses niya kong subukang buuin, hindi niya magagawa. Hindi niya kayang punan yung mga taon na kulang ako. Hindi niya kayang palitan yung mga gabing walang nag-aalala kung umuuwi ba akong maayos o kung humihinga pa ba ako. Hindi ko alam, bulong ko. Yun lang ang nasabi ko. Wala akong ibang masabi. Kasi totoo, D J, wala talaga akong alam tungkol sa pag-ibig.
Kahit anong pilit ko maghanap ng tamang salita, wala akong maibuga. Kasi paano mo ibibigay ang isang bagay na hindi mo kilala? Paano mo mamahalin ang isang tao kung hindi ka tinuruan paano? Paano mo pagkakatiwalaan ang isang braso na baka bukas bigla ka nalang iiwan? Hindi ko siya tiningnan. Hindi ko kaya, kasi sa totoo lang, natatakot ako. Hindi sa kanya, sa sarili ko. Natatakot ako na kapag nagbukas ako, kapag sinubukan kong mahalin siya pabalik, baka mas masaktan ako. Kasi hindi ako sanay sa mabuti. Hindi ako sanay sa may nagmamahal. Mas sanay akong inaaway, tinitingnan na parang bagay, hindi tao. Ang masakit pa, hindi yung ginawa sa akin ni Ernesto ang pinakamalalim na sugat. Hindi yung pagkabirhen ko ang nawala, kundi yung kakayanan kong maniwala na may tao pa ring pwedeng tumingin sa akin ng buo kahit sira na ko. Hindi mo kailangang itulak lahat ng tao, sabi niya, medyo naiiyak na, pero pinipigilan. Ako lang to, gusto lang kitang mahalin. Pero D J, paano ko sasabihin sa kanya na hindi ko alam kung paano tumanggap ng pagmamahal? Na lahat ng lalaki sa buhay ko, kahit ama ko, puro kulang. Puro distansya, puro malamig, puro, anak, kumain ka na ba? Pero walang, anak, mahal kita. Buo pa rin ang katawan ko nung gabing yon, pero hindi ko na alam kung may natitira pa bang puso. O baka matagal na talagang wala. Gusto ko siyang yakapin. Gusto kong sabihin na kaya ko. Pero hindi ko kaya magsinungaling. Kasi kahit ako, hindi ko alam kung may natira pa sa akin na pwedeng ibigay sa kanya. At doon ko na-realize, D J, hindi yung ginawa sa akin ng ibang tao ang pinakamasakit. Ako, ako ang sugat ko. Ako ang hindi ko kayang ayusin. Paano mo mamahalin ang iba kung hindi mo pa kilala ang sarili mo? Paano ka magmamahal kung simula't simula, hindi mo pa naramdaman kung anong itsura ng pagmamahal? Ito na siguro yung unang beses na nagsusulat ako hindi para magpaliwanag, hindi para magalit, hindi para magtago. Ngayon, sinusulat ko to kasi gusto kong umamin. Hindi sa inyo, hindi kay Daniel, kundi sa sarili ko. Hindi pa ako buo. Hindi ko alam kung kailan ko mararamdaman yun. Hindi ko rin alam kung kailan ako matututong magmahal ng tama. Pero sigurado ako sa isang bagay, hindi ko na kayang magpanggap na okay ako. Hindi ko na kayang itago sa likod ng peking ngiti, ng maganda kong katawan, ng sayaw ko sa entablado na parang kontrolado ko ang lahat. Kasi hindi ko kontrolado lahat. Hindi ko rin kontrolado sarili ko. Hindi ko alam kung mahal ko si Daniel. Hindi ko alam kung kaya ko siyang mahalin ng buo. Pero ngayon, marunong na akong umamin na hindi ko alam. At siguro, yun na yung unang hakbang para sa akin. Sanay akong maging malakas, sanay akong hindi humingi ng tulong. Pero ngayon, natutunan ko na hindi pala nakakahiya aminin na hindi ka buo.
Hindi nakakahiya aminin na may mga sugat tayong hindi natin alam paano gamutin. Hindi nakakahiya umamin na minsan, kahit may taong handang mahalin ka, hindi mo pa rin kayang ibalik kasi hindi ka pa handa. Hindi ko alam kung happy ending ba to. Hindi ko alam kung matatanggap ako ni Daniel kahit ganito ako. Hindi ko rin alam kung makakaalis ba ako sa mundong to, kung kaya ko bang harapin ang sarili ko na hindi na nagsasayaw para lang sa tingin ng iba, kundi para sa sarili ko. Pero kung may isang natutunan ako, yun ay hindi mo kailangan maging buo agad para magsimula. Kahit basag, kahit hindi sigurado, pwede kang maglakad kahit hindi mo alam kung saan ka pupunta. Pwede mong subukan kahit natatakot ka. Kasi minsan, yung takot, parte yan ng pagbuo ng sarili. Hindi ko na hihintayin na may ibang dumating para buuin ako. Hindi na ako maghahanap ng taong magsasalba sa akin. Hindi na ako magpapanggap na okay lang kahit gabi-gabi, bago matulog, pakiramdam ko parang wala na akong silbi. Ngayon, ang kaya ko lang sabihin, susubukan ko. Hindi ko alam kung paano, pero susubukan ko. D J, ikaw, paano mo malalaman kung okay ka na? Paano mo pipiliin ang isang tao kung hindi mo pa kilala sarili mo? At paano mo matututunan mahalin ang iba kung buong buhay mo, puro kulang ang ibinigay sa'yo? Hindi ko alam ang sagot. Pero ang sigurado ko, kahit hindi ko alam, hindi na ko titigil sa paghanap. At siguro, doon magsisimula lahat.